Uh, magandang araw po sa inyo lahat. Ito po yung lingkod ulit, si Freddy in uh, YouTube at Filipino sa America Vlog YouTube channel. And if you haven't subscribed to my channel, I, I, I invite you to, to click the red button below so you could subscribe to my channel and uh, also click the uh, this uh, bell, the notification bell, so that uh, whenever there is a new video uh, that was uploaded by me, you could all immediately view it, okay? And make and give me a big likes and make some comment regarding this matter uh, in Filipino or in uh, in English. At the same time, you could uh, share this video to your some of your friends and benefactors and some of your family members, and as well as in the community where you belong to or barangay. Okay? Again, this is your host, Freddy. Now, ang ating content for today will be itong mga bumabatikos sa ating presidente na sabi under daw ang ating presidente, which I don't think it is it is right. Okay? In fact, it is a team uh, team building or teammanship ang ginagawa ng presidente together with the uh, First Lady uh, Lisa Marcos, Attorney Lisa Marcos, Attorney Lisa, okay? By profession, she is a lawyer, okay? In fact, she is a, an, uh, she has a, a company, uh, a law firm, okay? So, ganito ang uh, ang ang sinasabi nila. Ah, uh, bakit daw si uh, ang ating presidente ay under daw? Hindi po to, hindi po katotohanan 'yon. Sila po ay sila po ay team na nagtatrabaho in favor for the government, for the country. Look at what happened to President Bong, uh, President Marcos uh, Senior Uh, di ba ang ang First Lady si Imelda Marcos ay inappoint ni President Marcos Senior as uh, Metro Metro Manila Governor, di ba? Oh. Tingnan maganda ang takbo ng gobyerno noon. Gumanda at ang ang gobyerno na ay rice exporting countries during those time. Remember, rice exporting countries ang Pilipinas with the help of I R I, no? Okay. Ngayon, sinasabi nila ano ba ang, ang ginagawa ng Pangulo sa sa Germany at sa Czech Republic? Namamasyal lang daw, naglalamyerda per uh, per uh, Rodrigo Roa Duterte sa speech niya nung uh, nakaraang linggo dyan sa Plaza Liwasang Bonifacio. Uh, ito, sabihin ko sa inyo, papaliwanag ko muna sa inyo.
Noong March twenty twenty-four, Speaker uh, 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 Ferdinand Martin G. Romualdez said that President Marcos uh, Marcos Junior trip to Germany and Czech Republic has created thousands of jobs for Filipinos in the Philippines, Germany, and the Czech Republic. Katotohanan po yan. Ininkreasan po ng, uh, ng uh, Czech Republic ang uh, number of Filipinos, overseas Filipino workers that can uh, apply dyan sa Czech Republic to ten thousand quota uh, annually. Just imagine, ten thousand, malaking, malaking kaya at maganda ho ang, ang kondisyon ng pagtatrabaho sa dalawang bansang ito, ang Germany at ang Czech Republic. Okay? Okay, Marcos has also increased the budget for, because of this, Mark, Marcos has also increased the budget of the armed forces and has used them for civil projects like uh, building schools and chosen to serve in his own defense secretary, which giving a direct role in running the military. Ito po ay si Gibo Teodoro. Okay? Ang itong lahat ng ito ng mga desisyon ng Pangulo ay, ay talagang alam din ni President ni ni First Lady Liza uh, Araneta Marcos. Kasi sila ay kasi ang lahat ng gagawin ng ating presidente, hindi naman abogado ang ating presidente, ay in line at konsulta sa kanyang asawa. Eh, has, husband and wife nga yan eh. So, anong masama doon? Anong masama? Pero hindi nagdidirect si Liza ah, unless si, si ating presidente ang gumagawa. In fact, tingnan niyo ginagawa niya. Every time na lumalabas siya, sino ang ginagawa niyang uh, caretaker? Di ba si Vice President uh, Sara Duterte na traidor naman? Ah? Uh, doble cara? Oh. At uh, di ba nilulusad ni, ni Vice President Sara Duterte to step down? Ah? Sa, uh, di ba? Noong nakaraang linggo, sa, to step down. Ang sabi niya kay Presidente Bongbong Marcos Senior sa diyan, hindi nga lang siya nagtalumpati, pero sinasabi doon sa rally na yon, Sara Duterte, Sara Duterte, di ba? Oh. Pero ano nangyari? Ang crowd na sinasabi nila, pupunta raw sila sa Malacanang. Eh, paano? Eh, kaunti lang sila eh. Baka sampung libo lang yun eh. Para punuin mo yung Liwasang Bonifacio. Alam ba niya yung Liwasang Bonifacio? Napakaliit lang noon.
Para magsaga- magsagawa ng people's power. Sana kung sakop nila yung buong Liwasang Bonifacio. Lahat, pati overpass, underpass, ah, kasama. Puno ng tao dapat yun. Oh. Eh hindi eh. Nakakaraan lahat ang mga sasakyan eh. Ano masasabi nyo? Oh, sa, so hindi pwede. Imposible yung kanilang, kumbaga sa ano eh, kanilang imagination lang yun. Hindi yun totoo. Ito, ito ah. Uh, ito, ipap- ipaparinig ko sa inyo. Okay?
In Germany, Marcos said his travels are for business and not for sightseeing. This after former President Rodrigo Duterte claimed the president's overseas trips were mostly for leisure.
Ito yung schedule ko. Saan yung pasyal? This is my schedule for today. Uh, where's the ano, paseo? Wala. You know, yung kasama ko niyo, kasama niyo kami. You know, we don't make pasyal.
Hmm.
Uh, even in the places that I know where I, I've spent a lot of time with, hindi ko, hindi ko napupuntahan yung mga dati kong pinupuntahan.
Nadinig nyo? May itinerary si Pres, uh, Pangulong Bongbong Marcos Junior Ay, ito, inuulit-ulit ko. Napakahirap. Alam niyo, nung ako'y na, babalik ko na naman, nung ako'y nagtatrabaho, pag ako sumasama sa boss ko, ha? Hirap na hirap ako. Ang kanyang itinerary, about three days lang. Kasi sumasama ako sa kanya. Parang si Martin Romualdez. Abay, napakahirap. Pagod na ako, gusto ko na sumuko. Yung katawan ko, gusto ko na sumuko. Pero napipilitan ako kasi boss ko yun eh. Kasama ako. Oh. Pag nag-meeting, kasama din ako nag-meeting. At siyempre, pag kasama ka sa meeting, you have to prepare yung assignment mo. Bibigyan ka ng assignment ng boss mo. At ipapaliwanag mo sa meeting. Kaya nasanay na ako doon. And because of that, uh, once you are like that, yung ginagawa natin Pangulo, walang bihira dyan sa mga sa dyan sa Pilipinas na makakagawa ng ginagawa natin Pangulo. Napakahirap yan. Uh, biro mo, mga kausap mo dyan ay puro mga from different uh, countries. But matindi yan because it's all about business most of the time. Uh, trade bilateral agreement. Uh, opening, opening, uh, uh, opening a sales stock. Ibinebenta ng ating Pangulo ang ating bansa upang magkaroon ng opportunity na makapagtrabaho ang ating mga kababayan, overseas Filipino workers in different parts of the world. Ha? Eh, yung eh, sa ano lang yan, di ba, sa Middle East. Ito this time in Europe, in European countries, mas mabigat ang mga uh, at maganda ang uh, ang trato Na makabubuti sa mga overseas Filipino workers if we are going to let them work in European countries like here in America. Oh, am I right? Kasi dyan sa Middle East, eh, kadalasan eh, na, namomroblema tayo, di ba? Uh, maraming napapatay. Maraming nakukulong. Di ba? So, maganda ang ginawa nating Pangulo sa European countries. Ah, hindi, maaaring may konting discrimination but it is only minimum. At maganda kasi the more Filipino that can work outside the country, the better for the economy of the Philippines. Kaya ang ating uh, ang ating uh, ang ating uh, estimated uh, dollar reserve because of the overseas Filipino workers amounting to thirty-seven billion dollars yearly. Mabigat, di ba? thirty-seven billion dollars yearly. Ang nangunguna ho dyan ay ang mga U S Filipino. Ang latest report ay thirteen billion U S dollars annually just here in America. At yung iba, uh, uh, ano na yan, mga purong different countries na yan. Pero pinakamarami talaga dito ay sa Amerika. thirteen billion U S dollars. So itong mga, yung mga ginagawa nitong iba, ah, ay, naku, ah, masisira, <laughs> makukusumi ka. Oo.
Assumptionista. Where is the pasyal? Ha? Uh, di ba mga Assumptionista?
Di paseo.
Oo, ha?
Di paseo.
Oo. Where is the paseo? Uh, Espanyol. Ha? Marcos, yung props mo, ang dali-dali <laughs> gawin ng clerk mo yan. Ha? Oo. Ha? Oo. Wala ka bang paseo sa Australia? Dalawang beses ka nga bumalik. O, tapos sasabihin mo, bumalik. Hindi ako bumalik. Eh, dalawang beses ka nga pumunta sa Singapore eh. Para lang manood ng... Ah, huwag mo sabihin nagsinungaling.
Mga walang, walang magawa. Mga, itong mga itong tatlong ito, ano ba to? Headlines. Ah, mga vlogger din ito eh. Man, nanga maninira. Pero walang alam. Ha? Eh, ito ay kung kaya nila ako, edi sagupain nila ako sa debate. Tingnan ko. Eh, mga may edad na rin eh. <laughs> Kaya kahit anong paninira nila, wala silang magagawa. Bakit? Kaya sabi nila, puro pasyal daw ang ating Pangulong Bongbong Marcos Junior Pumunta ka sa, dito na lang, huwag ka na lumayo, sa Google na lang. Tingnan mo ang gross domestic product natin, G D P, mataas.
Tingnan mo, ang trust rating ng Pangulong Bongbong Marcos Junior dito rin sa Google, mataas. Okay, trust rating yan. At ang performance rating, mataas. Ah, kasi, ah, eh, dahil sa pag, pag, kung saan saan pumupunta ang Pangulo, ay iba ang ginagawa niya. Siya nga tinawag na Mister Salesman. Ha? Kailangan natin yan kasi nawasak ang, uh, ang bansa during the six-year term of Digong Duterte. Si Digong Duterte, tatlong beses lang umalis sa six-year term niya sa Japan, sa Russia, and China. Wala na. Hindi na lumabas itong si Digong Duterte. Kaya ano nangyari? Sino ba ang nakinabang? Wala. Ha? Nga. <laughs> Nga nga. Kaya, eto, tingnan natin kung ano pa itong mga sinasabi itong mga gunggong na to.
Galing si Duterte.
Oh.
Ilang beses ka pumunta sa Singapore for leisure?
Mm. Mm.
Huwag mo sabihin na may dala-dala ka ring notebook doon at sasabihin mo, <clears throat> papunta akong Singapore, marami ako.
Nung isang punta ni Bongbong Marcos Senior is talagang for pleasure. It's private yan. Private na siya ay pumunta. At uh, inabot lang ng ano, wala nga siyang caretaker because it only takes about time. Hindi umabot ng twenty-four hours. Oh, parang manood lang ng sports. That's okay. Bakit sa private life mo, hindi mo ginagawa yan? Napupunta ka, magkano lang ang pamasahe sa Singapore? At binayaran nila yon. Binayaran nila. So wala, wala ka nang pakialam doon. It's personal. Purely personal. At ginawa yan during weekend. Day off. Day off. Okay? Nakuha nyo? Ako nga, nung nasa katrabaho ko dyan sa Pilipinas eh, wala kang pakialam sa akin kung ano gawin ko pag araw ng day off ko. Bagamat ito ay on call. Kasi hindi siya nagbigay ng caretaker. Kasi para ka na nanood eh. Para ka nag uh, uh, day off talaga, day break. Yun lang. But wala na ba pag, wala, wala ka na ba karapatan para mag day off? Meron. Di ba? Okay, tingnan pa natin itong mga itong mga gunggong na to.
Busy ako, busy ako.
Mm, mm.
Eh, buong araw ka nandun sa F one eh. Oh. <laughs>
Mm.
Sa U S, sa New York muna, tapos bumalik sa Washington.
May mga mga senior na rin to eh.
Oh, eh. We're not born yesterday, Marcos.
Ah, uh, uh, yan.
Ah, yung dala-dala mong folder or journal, eh, dali-daling isulat yan.
Mm.
Pwedeng pang-props lang yan.
Mm.
And in the first place, sino namang
Hindi props yan.
Guide yun na itinerary mo. Kahit pumunta ka, kung ikaw nagtrabaho sa kumpanya at meron kang ganyang assignment, ha? Meron kang itinerary na kailangan matatapos mo. Ha? Within a bounded, it is bounded, bounded by time. Hindi pa pwede yung pag hindi mo natapos eh, kahit ilang araw kung mata- hindi pa pwede yon. Kung ikaw mag, kung ikaw papupuntahin ng boss mo sa isang lugar, like for example, from Manila to Bacolod, ba't ka pupunta ron? Yun ang unang tanong ng audit. Bago ka bigyan ng ano ng ng ano ng cash advance. Kasi may cash advance kami. Kailangan i-justify, sino magja-justify? Hindi ikaw. Ang magja-justify ay yung department manager na magpapapunta sa iyo doon. Oh. Tapos the expected result, what are what are those things that you are going to do with that with that with that uh, with that trip? Kailangan ipapaliwanag, i-justify how much will be the expenses incurred, to be incurred. Uh, if there will be a meeting, meron kang budget for those meeting. Okay? So, ganun din dito. Lalo na dito. Okay? So, ganyan, ganyan ho ang sistema. Kaya yung mga naninira, katulad nitong mga itong, itong mga gunggong na to, ay walang alam yan. Walang alam yan. Hindi nila alam kung ano, paano gumag kung paano ang trabaho ng isang pangulo ng Pilipinas. Hindi nila alam kung paano ka naging isang chief executive officer ng isang malaking kumpanya. Katulad ng P L D T, Meralco, ah, Ayala Corporation, San Miguel Corporation. Hindi ganun kadali. Hindi ganun kadali. They are expecting something from you, from your trip. Katulad niyan, nag-generate ng jobs, nag, uh, uh, direct foreign investment, at syempre, with that direct foreign investment, kailangan hukayin pa at uh, gagawa tayo ng paraan upang pagkaroon sila ng easy, uh, easy business dyan sa Pilipinas. Hindi yung may mga uh, tawag dito, red tape. Babawasin na yan. Siguro mga two step lang o three step, tapos na. Naka-invest na sila. Pwede na silang mag-place ng, ng isang malaking company that will generate more jobs for the company, that will generate more uh, dollars for the company. And as well as ang end, end, uh, end, end result niyan ay ang, ang bayan ang nakikinabang. Because that company might be an exporting company. Am I right? Okay? So this is Rose, Freddy. I hope that uh, kung meron kayong uh, comment, maglagay lang po kayong comment. At kung di pa kayo nakapag-subscribe, subscribe lang. At bigyan nyo ako ng big likes. At sinasabi ko sa inyo, you could uh, share this video. And I really appreciate it to your friends and benefactors, as well as in your community where you belong to. Your host, in God We Trust, never hold your peace.